Paano kung sasabihin ko sa inyo na ang pinakamatalinong nilalang na nalikha ni Satanas ay handang mag-take over ng buong mundo sa susunod na ilang taon? Hindi ito biro, hindi ito teoryang konspirasyon, ito ay literal na nakasulat sa Bibliya. At ang mga senyales na ito ay malapit na ay napakaraming makikita mo sa paligid mo ngayon. Ang tinutukoy ko ay ang false prophet, ang pangalawang halimaw na magkakaroon ng kapangyarihang supernatural na magpapababa ng apoy mula sa langit sa harap ng mga mata ng lahat. Ang mga eksperto sa prophecy ay nagsasabing, tayo ay nasa huling henerasyon bago dumating ang pinakamahirap na panahon sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang false prophet na ito ay hindi magiging ordinaryong religious leader na nagsisinungaling lang. Magkakaroon siya ng tunay na demonic powers na makakagawa ng mga milagrong makakagulat sa buong mundo. Isipin mo ang pinakamahusay na magician na nakita mo, tapos multiply mo ng isandaan. Ganyan ka-powerful ang magiging false prophet na ito. Pero ang pinaka-nakakatakot dito ay hindi ang mga powers niya, kundi kung gaano ka-convincing magiging ang mga ginagawa niya. Si Jesus mismo ang nag-warning na kung possible man, pati ang mga chosen ni God ay madadaya niya. Ang ibig sabihin, sobrang galing ng act niya na kahit mga matatatag na Christians ay maaaring malinlang. Ang tanong ay, paano mo malalaman kung totoo o peke ang isang miracle worker? Sa susunod na mga minuto, i-discover mo ang mga eksaktong characteristics ng false prophet na ito base sa detailed description ng Bibliya sa Revelation thirteen. Makikita mo kung paano siya magiging game changer sa world politics, religion, at economy sa isang paraan na hindi mo pa naiisip. Pero bago natin pag-usapan ang future plans niya, kailangan mo munang maintindihan ang current setup na nangyayari sa mundo ngayon. Ang mga nangyayari sa global politics at religion ngayon ay hindi coincidence. Lahat ito ay parte ng preparation para sa grand entrance ng false prophet na ito. Ang mga world leaders na nagpupush ng one world religion, ang mga technological advances na ginagawa natin sa artificial intelligence, pati ang mga spiritual movements na lumalago ngayon, lahat connected sa darating na deception na ito na magbabago sa lahat. Ang taong ninety-five A D, nasa isla ng Patmos si Apostol John nang bigyan siya ng Diyos ng vision na magbabago sa understanding natin ng future forever. Narinig niya ang mga tunog ng kalangitan na nagbubukas, nakita niya ang mga creatures na hindi pa nakita ng tao, at nakita niya rin ang dalawang halimaw na magdudulot ng pinakamahirap na persecution sa earth. Ang pangalawang halimaw na nakita niya ay may dalawang sungay na parang tupa, pero nagsasalita parang dragon. Sa original na Greek text, ang description na ito ay sobrang specific na hindi mo matatawagan na symbolic lang. Ang dalawang sungay na parang tupa ay nagre-represent ng religious authority na mukhang holy at gentle sa labas, pero ang nagsasalita parang dragon ay nangangahulugang ang tunay na source ng power niya ay si Satanas mismo.
Ito ang perfect disguise, isang religious leader na magmumukhang santo pero powered ng demonic forces. Ang pinaka-interesting part dito ay ang timing ng vision ni John. Nasa exile siya dahil sa faith niya, hinahawakan siya ng Roman Empire, at walang idea ang mga tao noon na magkakaroon ng computers, internet, o satellite communications. Pero ang mga detalyeng ibinigay ni John tungkol sa false prophet na ito ay sobrang accurate sa mga technological capabilities na available na natin ngayon. Coincidence ba ito o divine revelation talaga? Ang mga Bible scholars ay nagtuturo na ang false prophet na ito ay magtatrabaho kasama ng political leader na tinatawag nating Antichrist. Hindi sila magiging competitors, magiging perfect partners sila sa pagkuha ng control sa buong mundo. Ang Antichrist ay magha-handle ng political at military aspects, habang ang false prophet naman ay magha-handle ng spiritual at religious aspects ng world domination. Pero ang nakakagulat dito ay hindi sila magiging obvious na villains sa simula. Ang mga taong makakakita sa kanila ay magiging impressed, maa-attract, at magiging followers nila voluntarily. Ang false prophet na ito ay magpo-position ng sarili niya bilang solution sa mga problems ng mundo, at ang mga miracles niya ay magiging proof na siya nga ang hinihintay ng humanity para sa peace at prosperity. Ngayon, dito na papasok ang mga powers ng false prophet na sobrang hindi mo inaasahan. Ayon sa Revelation thirteen thirteen, magkakaroon siya ng ability na magpababa ng apoy mula sa langit sa harap ng mga mata ng mga tao. Hindi ito metaphor, hindi ito parabola. Ito ay literal na supernatural power na makikita ng lahat. Isipin mo ang impact niyan sa mundo na puno ng mga skeptics at atheists. Biglang may taong nakapag-command ng fire from heaven. Pero wait, may mas nakakatakot pa dito. Verse fourteen ay nagsasabing dahil sa mga miracles na ginagawa niya sa harap ng first beast, Antichrist, madadaya niya ang mga nakatira sa earth. Ang word na deceive sa Greek ay planao, na nangangahulugang to lead astray, to cause to wander from safety. Hindi lang simple na pagsisinungaling ito, active na pag-lead ng mga tao palayo sa truth at salvation. Ang teknik ng false prophet ay hindi magiging parang mga fake healers ngayon na nagde-depend sa emotional manipulation at stage tricks. Magkakaroon siya ng genuine supernatural powers na directly sourced from demonic realm. Remember, si Satanas ay fallen angel pa rin. May certain level of supernatural abilities pa rin siya na pwedeng ibigay sa mga agents niya. Ang false prophet ay magiging ultimate channel ng demonic power sa earth. Ang pinaka-signature miracle niya ay ang pagbibigay buhay sa image ng first beast. Revelation thirteen fifteen ay nagsasabing bibigyan niya ng breath ang image ng beast para magsalita ang image ng beast at magpatay sa lahat ng hindi sumasamba sa image ng beast.
Ito ay hindi C G I, hindi hologram, tunay na supernatural animation ng isang image na magiging interactive at may sariling consciousness. Sa modern context, isipin mo ang possibilities niyan. May mga researchers na ngayon na nag-experiment na sa quantum consciousness, artificial intelligence, at brain-computer interfaces. Pero ang gagawin ng false prophet ay far beyond sa lahat ng yan. Magka-connect siya sa demonic realm para makagawa ng something na physically impossible pero spiritually real. At ang purpose? Para ma-establish ang worship system na magdadala sa billions ng tao sa eternal damnation. Ikaw ba ay na-experience na ng moment na sobrang convinced ka sa isang bagay? Tapos later on na-discover mo na totally wrong ka pala? Ganyang klaseng feeling ang magiging experience ng billions of people sa panahon ng false prophet. Pero ang difference ay, ang consequences dito ay hindi lang embarrassment. Eternal separation from God ang nakasalalay. Kaya importante na maintindihan natin kung paano exactly magwo-work ang deception strategy niya. Ang false prophet ay hindi magiging obvious na enemy ng Christianity. Sa simula, magpo-promote siya ng mga ideals na mukhang biblical: peace, unity, love, prosperity. Magsasalita siya ng mga salita na familiar sa mga Christians, mag-quote siya ng Bible verses, at magpapakita ng miracles na mukhang galing sa Diyos. Ang mga taong hindi well-grounded sa word ay magiging easy targets niya dahil surface level lang ang spiritual knowledge nila. Ang strategy niya ay gradual conditioning ng public opinion towards acceptance ng new religious system. Una, i-promote niya ang interfaith dialogue at religious tolerance na sounds good naman talaga sa surface. Pangalawa, i-emphasize niya ang common values ng lahat ng religions at i-downplay ang differences. Pangatlo, i-present niya ang sarili niya bilang bridge between lahat ng spiritual traditions para sa world peace. Sa prosesong yan, ang pure biblical Christianity ay slowly madilute at ma-replace ng hybrid religion na combination ng lahat ng faiths under ang leadership ng false prophet. Ang mga taong hindi mag-conform sa bagong system ay itatag na extremists, fundamentalists, or threats to world peace. Ang persecution hindi magiging obvious persecution sa simula. Social pressure, economic sanctions, at legal restrictions muna. Pero ang pinaka-effective weapon niya ay ang genuine supernatural manifestations. Kapag nakita ng mga tao na may fire literally na bumababa from heaven sa command niya, kapag nakita nila na yung image ng beast ay nagsasalita at nag-i-interact sa kanila, kapag nakita nila na ang mga sick ay nagiging heal sa presence niya, ang natural reaction ay magbe-believe na ito nga ay messenger ng Diyos. Kaya nga si Jesus nag-warn na pati mga elect ay pwedeng madaya. Dito na tayo makakarating sa climax ng story ng false prophet, ang establishment ng mark of the beast system. Hindi ito basta-basta identification system or economic control mechanism.
Ito ay spiritual marking system na magde-determine kung sino ang makakakuha ng salvation at sino ang mawawala forever. Ang gravity ng situation na ito ay unprecedented sa buong history ng humanity dahil once na nag-receive ka ng mark, walang turning back. Ang false prophet ay magiging mastermind sa implementation ng system na ito. Using ang supernatural powers niya, magka-command siya ng worldwide respect at obedience na hindi makakamtan ng kahit sinong human leader through natural means. Ang combination ng genuine miracles, effective propaganda, economic control, at systematic persecution ay mag-create ng environment na halos impossible na mag-resist ang ordinary person. Pero dito mo makikita ang divine justice ng Diyos. Kahit gaano ka-powerful ang deception, may mga tao pa ring hindi madadaya. Ang mga nasa Book of Life ay protected ng Diyos mismo against ang deception na ito. Hindi dahil sobrang spiritual nila, pero dahil sa grace ng Diyos na nagbibigay sa kanila ng discernment at strength na tumayo against sa pressure ng buong mundo. Ang implementation ng mark system ay magiging gradual pero relentless. Una, maging convenience siya. Easier transactions, better security, improved healthcare monitoring. Pangalawa, maging necessary siya para sa basic necessities. Buying food, getting medical care, traveling, working. Pangatlo, maging mandatory siya para sa lahat ng tao sa Earth. Ang mga nag-refuse ay hindi lang mai-isolate economically. Maging target sila ng systematic execution. Ang supernatural aspect ng mark ay hindi lang physical identification. May spiritual component ito na magko-connect sa soul ng tao sa demonic realm. Once received, ang person ay permanently marked bilang property ni Satanas at ang consequences ay eternal separation from God sa lake of fire. Kaya ang warning sa Revelation fourteen ay sobrang clear. If anyone receives the mark, he will drink of the wine of the wrath of God and will be tormented with fire and sulfur. Ang consequences ng false prophet system ay far beyond sa kung ano ang nakikita natin sa surface. Hindi lang political or economic change ito. Complete transformation ito ng spiritual landscape ng Earth na magre-result sa final judgment ng Diyos sa humanity. Ang every soul na makonvince ng false prophet na sumama sa system niya ay directly contributing sa fulfillment ng God's end-time prophecies na nagsasabing majority ng mankind ay pipiliin ang deception over truth. Ang pinaka-tragic consequence ay ang pagka-harden ng hearts ng mga tao against sa true gospel. Sa Second Thessalonians two eleven to twelve, nakasulat na, God will send upon them a deluding influence so that they will believe what is false, in order that they all may be judged who did not believe the truth. Ang ibig sabihin, ang mga taong deliberately reject ang truth ay bibigyan ng Diyos ng strong delusion para fully makommit sila sa lie na yon. Pero may twist dito na hindi inaasahan ng marami. Ang success ng false prophet ay hindi magiging dahilan para mag-celebrate si Satanas.
Instead, it triggers ang series of divine judgments na nakarecord sa Book of Revelation na magdudulot ng unprecedented destruction sa earth. Ang bowls of wrath, ang plagues, ang cosmic disturbances, lahat yan ay direct response ng Diyos sa blasphemy at persecution na ginawa ng beast system. Ang environmental consequences ay catastrophic. Ang first angel ay magbublow ng trumpet at mag-cause ng hail and fire mixed with blood na magsuburn ng one-third ng earth. Ang second angel ay mag-cause ng something like huge burning mountain na mahuhulog sa sea at mag-kill ng one-third ng sea creatures. Ang third angel ay mag-cause ng great star na mahuhulog from heaven at mag-poison ng one-third ng freshwater sources. At ang false prophet na naging instrumental sa lahat ng devastation na ito ay makaka-receive ng ultimate consequence, eternal torment sa lake of fire, kasama ang beast at si Satanas mismo. Revelation nineteen to twenty ay very specific. And the beast was seized, and with him the false prophet. These two were thrown alive into the lake of fire which burns with brimstone. Hindi siya mamamatay muna. Directly thrown alive siya sa eternal punishment para sa role niya sa deception ng humanity. Ngayon, bakit ba importante na maintindihan natin ang lahat ng ito sa current generation? Dahil ang mga events na ito ay hindi far future prophecy, ito ay imminent reality na pwedeng mag-start kahit tomorrow based sa alignment ng current world conditions. Ang technological infrastructure na kailangan para sa global control system ay existing na. Ang political structures para sa world government ay nino-normalize na ng international organizations. Ang religious movements para sa unified spirituality ay active na sa major denominations. Ang artificial intelligence developments ngayon ay nagbibigay ng glimpse kung paano possible ang talking image ng beast. Ang digital currencies at biometric identification systems ay nag-provide ng framework para sa mark system. Ang social media algorithms ay nag-demonstrate kung paano effectively makontrol ang public opinion at masuppress ang dissenting voices. Lahat ng components ay nandito na, kailangan na lang ng right trigger at leadership. Pero ang pinaka-relevant application dito sa ating personal lives ay ang development ng spiritual discernment. Kung ngayon pa lang, nahihirapan na tayong ma-distinguish ang fake news from truth sa internet, paano pa kaya kung may actual supernatural deception na involved? Ang preparation natin hindi dapat focused lang sa physical or financial security. Dapat focused sa spiritual grounding sa Word of God. Ang practical steps na pwede natin gawin ngayon. First, mag-invest ng time sa regular Bible study, hindi lang Sunday service attendance. Second, mag-develop ng personal relationship sa Jesus Christ na hindi dependent sa religious leaders or institutions. Third, mag-practice ng identifying false teachings kahit subtle lang para ma-develop ang spiritual radar natin. Fourth, mag-build ng community ng believers na committed sa biblical truth over popular opinion.
Ang current religious landscape ay puno ng warning signs. Ang mga major denominations ay nag-compromise na sa core doctrines para sa sake ng unity at social acceptance. Ang prosperity gospel movement ay nag-condition na sa mga tao na ang spiritual success ay na-measure through material blessings. Ang interfaith movement ay nag-promote na ng idea na lahat ng religions ay equally valid paths sa Diyos. Lahat ng ito ay preparation para sa acceptance ng false prophet system. Ang ating journey ngayong gabi sa prophecies ng false prophet ay nagdadalawang clear message, warning at hope. Ang warning ay clear: isa sa pinaka-effective deception strategies sa history ng humanity ay paparating at millions ng people ay ma-fall victim dito despite ng obvious biblical warnings. Ang hope naman ay equally clear. Ang Diyos ay nag-provide na ng complete information na kailangan natin para ma-survive ang deception na ito at ma-maintain ang faith natin until the end. Ang false prophet ay hindi basta supporting character sa end-time drama. Siya ang key player na magko-convince sa majority ng humanity na mag-worship sa Antichrist bilang God. At ang success niya sa mission na yan ay magdi-determine ng eternal destiny ng billions of souls. Ang powers na ipapakita niya ay genuine supernatural manifestations na galing sa demonic realm, pero ang purpose niya ay clear: to lead people away from salvation through Jesus Christ. Remember ang pattern: genuine supernatural power plus religious authority plus global influence plus persecution of resistors. Perfect storm para sa mass deception. Ang tanging protection natin ay ang Word of God na firmly established sa ating hearts at minds at ang presence ng Holy Spirit na magi-guide sa ating decisions during ang critical moments na yan. Hindi enough ang surface level Christianity para masurvive ang kind of spiritual warfare na darating. Ang immediate action items para sa atin: mag-deepen ng Bible knowledge, especially ang prophetic books, mag-strengthen ng personal relationship kay Jesus, mag-develop ng spiritual discernment through prayer at meditation sa Word, mag-connect sa community ng mature believers. At most importantly, mag-share ng gospel sa mga nasa paligid natin habang may time pa, dahil once na mag-start ang tribulation period, mas mahihirap na mag-evangelize. Kung nandito ka pa sa video na ito hasta sa end, ibig sabihin interested ka talaga sa spiritual truth at hindi ka satisfied sa shallow religious content. Next week, pag-uusapan natin ang specific timeline ng events at kung paano exactly mag-unfold ang cooperation between ang false prophet at ang Antichrist sa establishment ng world government. Subscribe now para hindi mo ma-miss ang continuation ng prophetic series na ito na magbabago sa perspective mo sa current world events. Ang time ng decision ay paparating. Handa ka na ba?